Yan guys, tayo may ad share na. So balikan natin yung internet na ating pupuntahan. Ang hirap nang walang internet, kaya lalakarin muna natin. Tara, let's go. Ayan o, ito guys yung ginagawa oh. Ayan o. Okay, puntahan natin. Tara, let's go. Medyo hindi naman mainit ngayon, kaya maayos lang maglakad. Hirap ng walang internet guys. Update ko na lang kayo pagka malapit na ako doon. Tawid tayo guys. Mga kalapati dito guys, inaalagaan. Walang may-ari niyan. Basta inaalagaan lang yan kasi sino nagpapatuka. Ayan. Ayan guys, may mga puno rin naman dito sa Saudi. Kaso mga alaga lang yan. Yan, alagang diligin yan. Pero sa ngayon, kasi medyo ano na eh, medyo taglamig na kaya hindi na dinidilig. Ayan oh, ito maganda oh, yabong. Okay. Tara, doon pa tayo sa ano, bandaron. Tatawid pa tayo ng isang kalsadang malaki para tayo makabili ng internet natin. Kasi yung ating ikama medyo magpapaso na sa December 27. Kailangan bumili na tayo para hindi na tayo pabili-bili. Aabutin tayo ng paso ng ikama, hindi na tayo makakabili. So 3 months na yung bibili natin para matagal-tagal. Okay?
Ayan guys, sana'y bukas pa tayo bibili. Kaso naisip ko Friday bukas, so hindi tayo makakabili. Sarado ang mga tindahan, kaya minabuti natin na ngayon na lang bumili. Tara, para bukas okay na. Ayan, may mga tinda-tindahanan din dito. Ayan oh. Ito guys, oh, may mga kalapati rin. Ayan oh, tingnan nyo. Kaya kaya, walang may-ari niyan. Ang ganda, lalaki oh. Dito. Ayan. Dami oh. Ang ganda niya, ang lalaki. Walang may-ari niyan guys. Oh, tawid muna tayo. Kailangan natin tumawid dito. Tawid tayo dito guys. Hintay na lang tayo ng madalang na sasakyan. Wala kasing tawiran dito diyan oh. Layo. Kaya dito tayo tatawid. Tara, katapos na rin bus. Tawid tayo. Ayun yung isang ano. Sa pang ano dun oh. Tawid. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, katapos na rin coaching are, tayo tawid na. Okay. Linis. Oh. Yan. Ito. Ah, mga tapos tayo. Kita na nga rito yun. Okay. Pahad, pahad. Baka dun pa sa kabila. Sa kabila pa. Hindi dito.
Hindi dito. Dito. Ayun, dito na nga. Service. Dito. Good morning. Yo, what's up? This one I will buy 300 GB.
300 GB.
Say hi. Yeah. Yeah. So, 300 GB, meron na tayo. 3 months, ha?
हाँ,
My friend.
हाँ,
After 3 months, how much reload? 300 GB.
300 GB 520 riyal, 20 riyal.
What?
Ah, this is too much.
I will buy all again new. No problem?
Again, no problem.
Same, ha? No problem.
10 টাকা লাগবে না, 50 টাকা।
After maybe problem.
तो 270 Riyal 80 Riyal आ जाएगा।
Ayan guys, tayo nakabili na dito ng 300 GB. Yes! Tayo makakapag-internet na ng walang sawa para yung ating YouTube ay ating masuportahan.
और एक महीना वाला भी है, सिम नहीं है एक महीना। एक महीना एक ही social media के लिए कॉल के लिए वो आ रहा है आपका 150
Yun. Yun ang ating 500. 270 lang siya guys, 270. 270 yung 300 GB. 3 months.
नहीं नहीं, वो पैसा आ जाएगा, ऐसा नहीं लेते कितना 255 60 रियाल में देता है, देता है। बस आप बोलेगा तो मैं थोड़ा करके रखता है, तो वो आएगा शाम का, क्योंकि वो पेमेंट वाला आदमी नहीं लेगा फिर। तो 255 60 होएगा तो मेरा 10-15 रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा, 270 रियाल ऐसा आ जाएगा, ठीक है, 260 होगा 70 रियाल।
270. Okay.
आप कंफर्म बताना पड़ेगा, फिर मैं वो ये सब करके नंबर से ऑर्डर करना पड़ेगा।
Hey guys.
Okay, bye bye.
Bye. Syukran.
Yan guys, tayo nakabili na. Ayos na, masaya na. May 300 GB na tayo na internet. So kita-kits na lang doon sa uwian. Update ko na lang kayo. So guys, tatawid na tayo. Doon tayo sa kabila. Doon tayo sasakay ng taxi para hindi na masyadong iikot. No? Takbo! Dito tayo, taxi tayo dito. Bye, kita kit. Yes, here. How much? 10 real. Only swaya? 5 real. Ah, yeah. Thank you. Bengali? Huh? Pakistan? Ah. Malapit lang naman yun guys, kaya pwede natin lakarin kaso tayo tinatamad na. Kaya ating sakayan na natin, 5 real. Madali lang naman yun. Right. My friend, no good taxi. Salary? Percent. No good.
120 or you per day. 120 riyal
120 real per day.
per day.
This taxi. Then you earn maybe 1,000 one day. More. Oh. But now pandemic.
Hmm?
Now COVID. No problem.
So
Yes.
Sida, sida. Ha, kita kita da kita. Ayan. So guys, malapit na tayo. So, and right. Right, right. Yan. Ay, bas. Yan na. Okay. Ito na yung ating kwarto. Ah, kwarto. <laughs> Accommodation, ayan. Doon tayo sa third floor. Ayan guys, tayo malapit na. Pasok na tayo. Ayan guys. Tayo nagkaroon na ng internet. So wala na tayong problema sa signal. Kaya maraming salamat. Maraming salamat sa pagsama, sa panonood ng aking video. Bye bye!